Hello mga kaagri, ngayon balik naman tayo sa ating vlog, no? Ngayon ay may papakita ako sa inyo, gagawa tayo ng ihawan, no? No? Ihawan ng kahit ano, no? Na matibay na ihawan, no? Mag-DIY tayo. Ipapakita ko sa inyo ito. Ayan mga kaagri, no? You can see na ano na gagawa tayo ng ihawan gamit ang tangki ng gasol, no? Yan. Gawin natin tong ihawan, no? Tayo lang gagawa nito. Ayan, hindi ko na napakita sa inyo yung paghati ko niyan dahil walang magbibideo, no? Ayan, napakita ko, inati ko na. Medyo hindi ko gaanong inano sa gitna, parang medyo maliit yung takip kaysa dito sa yung lagayan ng uling, no? Yan. At saka ngayon, gagawa na ako ng stand, no? Kabilya lang. Yung bakal lang na kabilya number 12 yung ginamit ko na gagawin nating paa, no? Yan, may mga gamit naman tayo. Yan.
We would like the board to be here to hear us out and have a more comprehensive idea. As majority shareholders, we have that right to our own lawyers.
Ayun mga kaagri, tapos natin ginawa yung ano, no, ihawan natin na gamit ang tangki ng gasol, no? Yan. Ayan, yan mga kaagri, ay, hindi lang gaanong maganda kasi dito lang pangbahay lang yan na gamit, no? Pero nasa inyo yan mga kaagri, mas maganda yan pag pipinturahan pa ninyo. Pero dito sa amin na hindi na kasi dito lang yan sa bahay, no? Yan.
Ito, pakita ko sa loob, no? Yan. Ito yung loob niya, no, mga kaagri. Yan. Binilagyan ko ng bisagra, no, yung pangbakal na bisagra. Yun. Yung para pwede natin siya takpan, no, kung example mga kaagri, ang purpose kasi ditong takip, no, ay example, yung apoy ay bubuylo na, no. Pwede mong takpan habang nandito yung inihaw mo, no. Pwede mong takpan siya para yung ang purpose niyan para yung apoy hihina, tapos yung niluto mo ay yung inihaw mo ay maluluto, no. Para mabuot siya mga kaagri, no. Sa Bisaya pa mabuot, kayo na bahala magtagalog ng mabuot. Yung paano siya hindi makasingaw yung ano init, no, doon lang sa loob. Tapos yung kalayo, magre-reduce yun siya ng ano ng lakas, no, dahil na ano siya, sarado siya. Tapos ang purpose din nun ay maluluto yung nilagay natin dito, no. Ulitin ko, hihina yung apoy pag may takip, tapos yung niluluto mo dito ay ano siya, madaling maluto dahil matakpan mo siya, no, hindi makalabas yung init, no. Nilagyan ko ng dalawang butas dun sa ilalim, no, nakita nyo. Yan, para kahit takpan mo siya, hindi siya mamamatay, no. Hindi siya mamatay, mabilis mamatay dahil may singawan siya doon sa ilalim. Yan. Yan mga kaagri, no, yung ginawa natin, ang ganda, no. Yan. Kasi ito yung ihawan mga kaagri na pang long, long term, no. Siguro 5 taon, 10 taon hindi ba ito masisira. Unlike sa mga bibili ka ngayon ng mumurahin na wala pang isang taon, ilang buwan lang masisira na, no. Ito, kung kaya naman mag-invest ng ganito, no, makabili, or ito nabili ko lang yung gasol na yan, yung tangki na yan sa junk shop, no. Siguro lahat-lahat siguro yan di pa aabot ng 500, no, dahil kasama na yung mga rod, no, kasi kami lang gumawa nito, no, hindi na kami nagbabayad ng labor. <clears throat> Yan. Ang plano ko pa dito mga kaagri ay lagyan ko pa ng ano dito, no, yung parang kung pagkatapos mong lutuin, yung hindi pa kakainin agad, ilalagay mo na dito para ma-preserve yung init, no. Ilalagay mo na dyan para iinit pa rin yung singaw dito, makaka-absorb pa rin siya ng init dito, no. No? Pasensya na kayo sa boses ko mga kaagri dahil ano, may sakit tayo, no. Yan. Yan, pinakita ko lang sa inyo mga kaagri yung simpleng ihawan dito sa probinsya, no. Maliit na halaga, sa junk shop lang nabili, pero makapal at durable siya, no. Yan lang mga kaagri, hanggang dito lang ang aking video, no. Hope makapagbigay ng idea to sa inyo, no. Makatulong idea para ano, kung gayahin niyo, no. Yan. Kung may mga tanong kayo mga kaagri, pwede natin gawan ng video ulit para malinawan natin, no? Or kung may mga tanong pa kayo. Maraming salamat sa inyo mga kaagri. Thank you for watching and hope subaybayan yung aking YouTube channel, Marlon Agri Vlogs. Thank you mga kaagri and bye-bye.